Hello guys, ito guys, so ipapakita ko sa inyo to guys. Ano ba yung gustong hanap nyo guys? Itong ano guys, may ano ba to guys, may halaga ba to sa inyo guys? Itong 1 piso guys. Ito guys, 1974 guys. Ayan oh. Ito. Ayan guys. Oh. 1974 yan guys. Mga kalods, mga idol. Oh. Gusto nyo ba maghanap mga ganito? O may halaga ba sa inyo to? Oh, bilihin nyo. Ito mga idol. Oh, 1974 to lahat. Ito. Oh. 1974. Mga 1974 yan mga idol. Ito. Marami to. Kung gusto nyong kursunada nyo to guys, mga idol, mga kaamang dyan. Ayan, ito, 1974 to lahat. Oh. 1974 lahat yan. Mga gusto nyo, kursunada nyo, kunin nyo na to. Oh, transaction tayo kung magkano ang bilhin nyo ito. Kung mura lang, wag na kayo mag-chat sa akin. Kung mura lang yung bili nyo nito. 1974 to lahat. Di ba ito yung hinahanap nyo na 1974 or 1972? Ito na. Ito yung 1974. Oh. Marami ito guys. Ano? 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 6, 28, 30, 32, 34, 36, 8, 40, 4, 6, 48, 50, 2, 4, 6, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70. May sandaan na yata to guys. Mga kaamang, sandaan yata to mga kaamang. Kung gusto nyo na, PM nyo lang ako kung kursunada nyo to. Kung may value yung pera na to, message nyo lang ako kung mayroon, kung may value to. Pero kung wala, ay wala tayong transaction ito mga kaamang. Kung wala to, i-display ko na lang to.
Gusto nyo yung mga ano, o maghanap ako. Ayan mga kaamang. O, di ba? Ito na. Ito na yung mga hanap nyo, mga barya. Ayan o. Oh. Ayan. Dami yan mga kaamang. Oh. Puro 1974 to. Ano pang hinihintay nyo? Message na kayo kung kursunada nyo. Lahat yan, 1974. Oh. Oh. Ayan. Oh, di ba? Message na kayo. Thank you mga kaamang.